Naghahanap ba kayo ng mga quality foods na siguradong hinding-hindi nyo pagsisisihan pag dito kayo kumain? Dito nga sa Pasay City, malapit sa MOA, eh may maire-recommend nga pala ako sa inyong authentic Korean restaurant na siguradong magugustuhan nyo ang mga pagkain nila dito. At ang maganda pa nga dito, meron silang promo na pag iniscan mo itong solar promo nila, eh makakatanggap ka ng 200 pesos off sa una mong kain. Libre lang ang pag-register dyan at sa mga susunod mong visit dito, eh meron ka ng 5% discount off. Ipakita mo lang ang screenshot na nag-register ka dito. Take note lang guys, only one person can claim 200 pesos off in total bill upon registration per table, but there is no limit on how many people want to register. You know, nag-English. At isa nga sa nagustuhan ko dito guys at masasabi kong sulit, eh bukod nga sa masasarap nila mga pagkain na mai-offer nila sa inyo, meron din sila ditong libreng ice cream. Pwede ilagay sa ice cream cone, pwede rin ilagay sa baso. Tapos may mga toppings pa siya dito tulad ng chocolate sprinkles at iba't ibang klase pa ng mga sprinkles at pang toppings ang pwede nyong ilagay sa ice cream nyo. Sa ice cream nila meron silang chocolate at vanilla, pwede rin mix at may tatlong klase ng syrup pa sila dito. Meron din silang mga pang-Korean na ice cream dito. Eto naman guys, eh babayaran nyo na. At may mga iba't ibang klase rin sila ditong drinks. Nga pala guys, meron silang grill dito at kung tinatamad kang magluto, pwedeng mga staff na ang magluluto para sa inyo. Meron din pala silang stew dito na siguradong magugustuhan mo ang lasa nito. Bukod sa masarap ang sabaw, eh napakalambot din ng karne nito. May kakel noodle salad, mentaiko tofu stew, fresh samgyupsal set, tomahawk donkatsu, bacon and cheese pajeon, terry mayo egg roll, spicy byugyu, jeyok bukum at madami pang iba. Kaya sa mga gusto makatikim ng mga ganitong klase ng pagkain, eh pumunta na kayo dito sa Zhubajie na located dito sa Unit 7, Press Jetty Business Center, Macapagal, Corner Coral Way, Pasay City. Sunday to Thursday, open sila ng 11 a.m. to 3 a.m. Friday and Saturday naman, open sila ng 11 a.m. to 6 a.m. Nasa search din sila sa Google Map. Ito nga pala ang kanilang FB page. So paano? Food trip na tayo!
Guys, nandito nga pala ako sa may Zhubajie, no? Dito sa may Pasay City, malapit sa MOA, sa Mall of Asia Arena. Bali guys, pag unang punta nyo dito, unang kain nyo, pag in-scan nyo to, makakatanggap kayo ng 200 pesos off. At sa mga susunod yung pag-visit dito, sa susunod na pagkain nyo dito, ay makakatanggap kayo ng 5% off. Ipakita nyo lang yung screenshot na nag-register kayo dito. At may apps nga pala to, no? Kung ayaw ng apps, pwede kayo magpa-card. Ayan. So paano? Food trip na tayo. Ito nga pala guys yung spicy byugyo nila, no? Bali grilled pork neck bones nga pala to with special, spicy special yang yung sauce. Tapos meron siyang cabbage salad. So titikman din natin to. Wow. Look at that.
Grabe.
Malambot yung laman. Medyo maanghang siya. Hindi siya saktong anghang eh. Maanghang talaga. Kaya sa mga spicy lover nako, magugustuhan nyo to. Oh, ito naman yung kanin nila guys, oh. Lambot ng laman nito guys. Kanin. Oh.
Lambot ang laman. Ito naman yung kanilang Terry Mayo egg roll, no? Bali, giant size fluffy egg roll nga pala siya with top katsuobushi and meron siyang sauce na teriyaki mayonnaise sauce. So, tikman natin. Oh. May sauce pa sa gilid, oh. Guys, ito naman yung kanilang Korean pancake filled with kimchi bacon. Tapos yung nasa top niya, may mga cheese. Tapos meron din siya mga vegetable na halo. So, tikman natin. Pasok sa panlasa natin itong mga Pilipino. Okay din to. Ito naman yung kanyang sauce. Yan. Sauce natin dito. Ito nga pala yung kanilang tomahawk donkatsu, guys. Bali ano nga pala siya, crispy fried tomahawk pork with demi-glaze sauce and sides. So titikman din natin to. Bali ito nga pala guys, ibubuhos mo yan dito. Wow. Sarap. Ito nga pala yung kanilang Jeyuk Bokkeum. Bali, thin pork belly marinated nga pala siya. With house special spicy sauce, grilled directly to charcoal heat. So titikman na natin to. Wow. Manamis-namis. Ito nga pala guys yung kanilang Mentaiko tofu stew. Tikman din natin to. Ayun oh. Grabe, ang daming laman oh. Ang lambot ng tofu. Parang kumakain ng taho. Yung tofu niya. Sarap. Tapos sakto lang yung anghang niya. Ito nga pala guys yung kanilang fresh samgyupsal set. Ito nga pala yung kanyang mga sauce. Meron din ditong lettuce, tsaka birria leaves. Ayan, paborito daw ito ng mga Koreano, pero dito muna tayo sa lettuce.
Yun. Yan oh.
<laughs> You know? Bali guys, ito nga pala yung Andong style Yangnyeom Galbi. Pwede nga pala kayo dito magpaluto at kung trip nyo magluto, pwede rin kayo magluto. Pero kung tinatamad kayo magluto, pwede rin sila magluto para sa inyo. Ha? Pero syempre, mas trip ko ako magluluto, di ba? Tikman natin. Sarap ng pagkamarinate, ha? Ito naman yung kanilang Gamjatang Pork Neck Bone Stew. Yan, kuha tayo. Yun, oh. Wow. Bali guys, spicy Korean soup nga pala to, no? May mga vegetable na rin siyang halo. Yung lasa nito guys, parang ano, medyo malapit sa goto eh. Goto. Goto Batangas.
Panalo to. Guys, pwede rin pala kayo dito mag-refill ng sabaw, no? Pag naubos niyo yung sabaw nyo. No, sir?
Yes.
Pwede mag-refill. Ayan. Unlimited to, sir?
Yes po.
Unlimited sabaw, man. Ayun, no? Ah, sarap! Meron din pala sila ditong libreng ice cream, guys. Oh, ayan, libre lang. Pwede ka dito mag-cone. Yan. Pero mas maganda pag nakabaso. Diba? Mamimili ka kung chocolate or vanilla. Chocolate or vanilla, pag di ka makapili, pwede mong i-mix.
Mix.
Mix. Oh, mix natin. Uy. Diba? After nyo mag-food trip dito, guys, meron sila ditong dessert. Kayo gagawa ng sarili nyong ice cream.